Sa loob ng tinatayang nasa 5 dekada, tiniis ng ilang mga residente sa Decan Junction, Barangay Sagpat, Kibungan, Benguet ang kakaunting liwanag mula sa kalangitan at sa ilan lamang mga pailaw sa daan. Kahapon, January 21, natupad ang pangarap ng mga residente na mapailawan. Sa tulong yan ng Raffy Tulfo in Action, Northern Luzon Action Center, sa pangunguna ni George Mendoza Punasen. Bitbit kasi ng grupo sa kanilang pagbisita sa lugar ang solar-powered na mga ilaw. Dalawa rito para sa dalawang bahay at ang tatlo ay para sa buong komunidad. Mismong ang grupo na rin sa tulong ng mga residente ang nag-install sa mga ito. Ang pagdating ng mga pailaw, mistulang panibagong pag-asa para muling mangarap sa magandang buhay. Pag-asa para sa mas magandang buhay ng mga residente. Malaki ang kanilang pasasalamat.
Salamat, George Punasen, nan indawat mo ay silaw ay tulong mo en dakami. Salamat adi ta mo sik-a abo sin laydem yan et mantulong abo adi mo mantaltaligagay ka si laydem. Pagsaddi adi.
Salamat ay Sir George Punasen, sinan silaw ay indawat mo en dakami ta si Apo Diyos abe ano kaman bendisyonan sik-a, ganas tumulong si Apo Diyos. Salamat pay kuma sin ublam ta mantultuloy.
Samantala, naglalakihang mga ngiti naman ang sumalubong sa pagbisita ni George Mendoza Punasen sa Barangay Poblacion, Bakun, Benguet. Bitbit ng grupo ang mga bigas, damit, tinapay at iba pang tulong sa mga residente, partikular na sa mga senior citizen ng barangay. Laking pasasalamat ng mga residente sa biyayang natanggap. Hangad naman ng grupo ni George Mendoza Punasen na sa paglilibot nito sa buong Benguet ay makatulong sa mga pangangailangan ng mga kababayan sa kanilang mga mumunting paraan. Jose Robert Inventor, RNG News.